Behind the scenes sa mga kaganapan sa backstage ng Family Feud para sa shooting ng episode ng guesting ng It's Showtime Family. Naglabas ng ilang mga video clip kung saan ipinasilip ang ginagawang preparation ng It's Showtime Family sa backstage ng Family Feud para sa kanilang paghahanda sa pagsagot ng mga survey questions ni Dingdong Dantes. Team Vice versus Team Ann ang magkatunggali. Ang Team Vice ay binubuo ni Vice Ganda bilang team leader ng kanilang grupo, kasama niya sina Amy Perez, Jugs Jugueta at Jhong Hilario. Ang Team Ann naman ay pinangungunahan naman ni Ann Curtis na siyang leader ng kanilang team, kabilang sina Teddy Corpuz, Vhong Navarro at Ogie Alcasid. Mababatid sa kanilang mga mukha ang magkahalong excitements at pagkakaba, dahil first time nilang sasalang sa isang game show ng Kapuso na magkakasama. Makikita rin sa video na kinukunan isa-isa ang pagpasok nila sa loob ng studio. Narito at panoorin natin ang ilan sa mga kaganapan sa mismong set ng game show. Samantala, maraming ang nagtatanong ngayon kung kailan nga ba ito ipapalabas sa TV ang episode na ito. Sa ngayon ay wala pang inilalabas na eksaktong araw at petsa kung kailan ito ipapalabas sa Kapuso. Pero paniguradong ilalabas ito pagkatapos ng Holy Week, mga first week ng April, bago umere ang It's Showtime sa GMA.